Utay!
Oh!
Ako na may iyong tulong-tulungan.
Ay bakit ho? Anong gagawin?
Yung aking maliit na baboy, ay hindi rin lang nalaki, ay kakatayin ko na. Ay wala rin maibili ng pang-ulam. Ay ako iyong tulong-tulungan. Nagapos ko na eh, hindi ko lang kayang itaas sa lamisa at mabigat.
Meron ba kayong alagang baboy? Parang wala naman ako nakikita.
Meron ito, hindi ko na doon lang sa likod ng aming bahay. Doon lang nakatali. Hindi mo lang siguro napapansin.
Ako, ayos. Makakabahagi ako kahit na 2 kilo. Wala namang maiulam sa bahay eh.
Ay, dadalawang kilo. Kuhanin mo ng isang kwarto, yung isang paa. Wala namang problema yon. Nauutang naman.
Ala, tama na yung 2 kilo at pag isang paa na may sobra, baka walang maibayad. Ay, ngayon na tayo magkakatay.
Ngayon na eh, oo.
Oh, ayos. Nakakapagbangin ang atay. Oh, ay malaki na pala eh, hindi na bansot.
Ay, oo. Ay, mag-iingat ka diya sa paang huli ha. At baka ika'y masipa. Ay, matapos ko na. Ay, ay,
Oh,
okay.